Ang stator mga idol na sira na, lalo na kung tangso, tanggalin nyo kasi mahal din ng kilo nito. Sa itapon nyo, ipunin nyo na lang. Lalo na kung technician naman kayo, eh maiipon nyo to. Ganyan lang mga idol. Unang step, tanggalin mo yung mga tali. Yan o, may mga tali yan o. Iputulin mo lang yung mga tali. Pag putol na, kabila naman. Yan o. Yan. Tanggalin yung mga tali, no? Ganyan. Yun, o. Ganyan lang mga idol, tanggal mga tali. Aray! Sus, naiiwa pa mga idol, oh. Ano, hiwa, oh. Ingat talaga mga idol. Grasya na naman si Empleo. At talagang perfecto mga idol, no? Ingat na lang. Basta ganito lang pagtanggal mga idol. Tanggalin yung mga tali, ay hiwain nyo. Akin kasi niligari ko to eh. Ang mga tali lang. Tapos di siyempre natanggal yung mga tali mga idol, no? Bawat ano mga idol, ito isang hidla. Putulin mo yan. Putol, putol. Yan, oh. Bawat hidla yon. Putol. Yan lang ha. Bawa yan ano mga idol kasi maano eh. Yan, putol. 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 Ito naman, putol din to. So pag putol na siya lahat mga idol, dito, putol na ba ito? Hindi pa. Ito pa isa. O, ayan, putol na. So, putol na siya lahat, no? Tanggalan mo yung mga tali. Higla-higla. So, kukuha kayo ng, ano, DIY ko lang ito mga idol. Nilapad ko yung dulo. Shafting pa ng electric fan. Sungkitin mo naman siya dito sa kabila. Dito. Ayan, o. Ayan, o. Oh. Tapos hilain mo na.
Tigas mga idol. Mahila. Yan eh, naipit. Baka plies. Lain natin plies. Baba ko mga idol ha. Oh. Ayan oh. Ganun lang. Oh, hila na. So, ganun lang pagtanggal mga idol. Putol dito. Tapos sa kabila, sungkitin mo na siya. Ayan oh. Ganun lang siya kasimple. So, siyempre pagka may sumabit, ayusin mo siya ngayon. Kasi ito, tulad nito may sumabit, hindi pa siya masyadong putol. Putulin mo siya ngayon. Ayan o. Kasi masyadong putol mga idol, hindi na putol lahat. Ayan, putol na yan lahat. Tulad niyan oh. Putol na siya lahat oh. Lambot na yan. Oh. Tanggal. Oh. Oh. Pusila. Oh. Ano lang yan? Ba?